Ayan. Tuloy ko lang yung kain ko. Total, wala naman akong kasama rito. Usapin ko na lang sarili ko. Diba? Sarap naman. Chicken nga yan, eh. Hmm. Diba? Inihaw nga yan dito. Mm. Lasang ewan. <laughs> Nakita mo naman yung kanin ko, di ba? Ang tawag dito kanina, sabi ko puso. Ito mo. Ayan. Puso ang tawag yan. Mabenta rito yan. Pangkalye yung pagkain. Diba? Ebidensya, di ba? Ako lang mag-isa. Ikot ko ulit, ah. Ikot ko ulit, ah. Tingnan mo. Ayan. Tingnan mo. Katulad sinabi ko sa iyo, yung mga damit ni Ryan, pagkababoy talaga yan eh. No? Ayan. Wala talagang tao. Oo, di ba? Eh, mga damit ko nakasampay, oh. Di ba? O, yung bintana, oh. Di ba? O, may plastic bag pa ako dyan para sa mga basura. Wala, di ba? Ako lang talaga dito. Pero okay na rin. Mahirap ang buhay dito sa Saudi. Ulam mo laging manok. Mainit pa. Pero, no choice eh. Kahit na mukha kang tanga, kung nag-i-enjoy ka naman, okay lang. O, so, ulit, tingnan mo ah. Hmm. Kainin ko ah. Mm. Delicious. <laughs> Sarap naman. Yung manok nila rito, lasang chicken.
Hindi pala kumain pagka mag-isa ng kamay mo. Isang kamay mo nasa camera. Wala ah. Ito tatawag niya, puso. Puso. Hindi niyo ito magugustuhan, wala masyadong lasa. Pero mga limang piraso lang yan, kahit maliliit yan. Kung may maliit pa ito, mabubusog ka rito. Ito specialty nila. At saka yung mga ganito. Yan. Yan. Mga ihaw-ihaw. Yan. Wala tayong magawa. Kaya kailangan kumain ako. Siguro ang oras mag-alas onse na. Mamaya matutulog na ako. Mukha pa rin na naman akong tanga. Ako lang naman mag-isa. Tinan mo, tinan mo. Yan ako matutulog. Buti nga meron ng ganyan si Ryan. Kung wala, alam mo kung saan natutulog? Yan, sa ganyang klaseng karton. Tama? Ayun pa sa dulo, yung karton na gano'n. Doon ako natutulog. Wala akong T V rito. Walang P S P. Tsaka, walang cable. Kasi hindi mababaliw dito. Mahirap maghanap buhay. Pero kailangan gawin. Hmm? Like it? Delicious. <laughs> Tapos naman. Tapos, iinom ka ng tubig. Di ba? Yan. Diba? Mineral water. Hindi siya funeral. Kaya ko yelo kanina. Kaya malamig siya.
Ano yung baso ko? Lalagyan na ng kandila to. Doon sa carbon, binili ko. Ginagamit pang demo, ngayon hindi na. Ginagamit na ngayon dito sa bahay. Pero pag walang-wala, nabasag yung mga baso, ganito yung ginagamit. Hindi pa ako tapos kumain. Pero palagay ko, tapusin ko na yung video. May nag-text na naman sa akin. Oo. Malamang asawa ko rin. Kamusta kayo din, ha? Sa Philippines. Alam niyo naman buhay dito sa abroad, mahirap. Napunta ako sa ano, mahirap na lugar, sa bansa ng Arabiano. Yayaman din ako. Pag tumama ako sa loto, pag hindi, hindi, hindi ako yaman. Manny Villar. Ano yun? Kalimutan ko yung kanta ni Manny Villar. Si Angelo lang nakakakanta nun. Ako hindi. Pwede na. Okay na. Ah, tingin mo uli ah. Ikutin mo uli, wala akong kasama dito ah. Diba? Pero okay lang. Masaya naman. Bye. Wow. Wow, wow. Wee.